Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang sunod sa Gilas Pilipinas. Ano mangyayari sa Gilas Pilipinas after nilang matalo sa Angola at Dominican Republic. Okay? So may pag-asa pa ba tayo sa next round? May pag-asa pa ba tayo sa Olympics? Okay? So unang tanong, may pag-asa pa ba tayo makapasok sa round of sixteen or sa next round ng World Cup? Ang sagot dyan mga bay is, meron ba tayong maliit na pag-asa? Okay? Ang mangyayari niyan is, unang scenario, dapat matalo yung Angola sa Dominican Republic sa Martes para maging one two yung record ng Angola. Ngayon, ang kailangan namang pag once na nangyari yon, which is most likely Dominican yung mananalo kontra sa Angola, ang kailangan lang gawin ng Gilas is talunin ang Italy para magkaroon siya ng one two win-loss record, tabla yung Angola at Italy. So ang mangyayari sa group nila, kung matalo yung Angola sa Dominican Republic, magiging three zero yung Dominican Republic. Sila yung magiging top one sa group ng Gilas. And then makakaroon tayo ng triple tie, uh, sa Angola kung matalo natin yung Italy. Okay, with one and two win-loss record. Ngayon, pag nag-tie tayo, most likely ang pagbabasihan nito is yung quotient system or kung gaano kalaki yung naging lamang ng mga teams na tumalo sa iyo. Okay, so kung sa ngayon yung pagbabasihan natin after two games between Angola and, uh, Philippines, tayo yung may malaking, uh, quotient system or tayo yung mas angat sa Angola kung, uh, tatabla tayo sa one and two. Ngayon, kung isasama natin yung Italy in case na matalo natin sila, uh, I think, uh, kailangan natin silang, uh, talunin by a specific margin siguro or points para maka-usad uh, tayo sa next round. Okay? Kasi kung magkakaroon tayo ng triple tie and one and two, basically ang magiging, uh, fourth place niyan is yung Angola. And ang maglalaban dyan, ang titignan na lang dyan pagbabasihan sa second spot is yung Italy or Philippines. Depende sa magiging quotient system ng, uh, laban ng Italy at Gilas. So napakaliit ng tsansa ng Gilas mga bay, especially Italy yung mga kalaban nila. Mahirap talunin ng Italy, and I think kailangan nilang talunin yung Italy with, uh, I think double digit margin siguro kung hindi ako nakakamali para makausad tayo, uh, sa next round. Okay? Ngayon naman mga bay, in case na ma-, in case na malaglag tayo, nagkaroon tayo ng triple tie with one and two, and then, uh, Italy pa rin yung umangat or advance sa uh, next round kasama ng Dominican Republic. Second question dyan is, magpag-asa pa ba tayo sa Olympics? Okay? So, ang sagot dyan is oo, meron pa rin tayong pag-asa kahit talo na tayo sa Angola at Dominican Republic. Ang kailangan lang naman natin talaga is maging, uh, best Asian teams, uh, Asian teams sa World Cup. So basically, ang, pin-, ang kailangan lang natin ngayon is makuha ng isang panalo.
Okay, sa group stage. Yan lang yung kailangan natin. So may chance pa tayo kung matalo natin yung Italy sa Martes. And the rest ng mga Asian teams sa group stage walang makuhang panalo. Okay? So basic, uh, ang ma ang mga kalaban lang natin or basically ang may pinakamalaking chance na makapasok sa Olympics mga bay as Asian teams, uh, base dun sa groupings nila, una ang Gilas Pilipinas and then second ang China, okay, na may possibility na maging top Asian teams or makakuha ng isang at least isang panalo sa grupo nila. Kasi yung China mga bay, although tinambakan sila ng Serbia kahapon, yung dalawang sunod na makakalaban nila is South Sudan and Puerto Rico. And kayang-kaya, tingin ko kayang uh, manalo ng China doon kahit isa, either South Sudan or Puerto Rico. I think kahit nga siguro yung uh, two wins yung pwedeng makuha ng China. Pwedeng uh, kayang-kayang talunin ng China yung South Sudan at saka yung uh, Puerto Rico eh. So yan yung tingin ko. So uh, pag binalas tayo and uh, nanalo yung China mga bay, nakakuha sila ng dalawang panalo and nanalo kahit nanalo tayo sa Italy, eh laglag tayo sa uh, Olympics. Pero kung matalo ang China mga bay sa remaining games nila and makaisang panalo tayo, pasok tayo sa Olympics. So tayo and matalo yung basically matatalo yung Jordan, Japan, malabo silang makakuha ng panalo sa groupings nila. Okay, ang pinakamalapit lang talaga dito na posibleng makapasok sa Olympics, Olympics is either China or Philippines. Sila yung may malaking chance na makakuha ng isa or dalawang panalo, okay, sa group. Ngayon, kung matalo naman tayo sa Italy mga bay, and then matalo din yung China sa South Sudan and Puerto Rico, and then the rest ng mga Asian teams, zero wins. Okay? Ang mangyayari, makakaroon tayo ng classification matches mga bay from seventeen to thirty-second spot. Okay? So, importante importante itong classification kasi kung sino yung uh, pinakamataas ni Asian team na magra-rank between seventeen to thirty-two spot or thirty-second spot, sila yung makakwalify sa Olympics. So, kahit na maging, magkaroon tayo, maging uh, zero wins tayo sa group stage, may chance pa rin tayo makapasok sa Olympics kung magkakaroon ng zero uh, wins yung mga ibang Asian teams sa group nila. So, medyo nakadepende na sa ibang teams yung kapalaran ng Gilas kung uh, magkakaroon ba ng panalo yung uh, ni isa yung uh, Asian team sa groupings, sa bawat groupings nila. And kung wala, dito, babawi ang Gilas sa uh, placing or uh, placing matches. Okay, so yan yung magiging scenario ng Gilas Pilipinas after nilang matalo sa Angola at Dominican Republic. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.